Kapag nawala ka, dun ka mahal ng lahat. Dumating ka na rin ba sa punto na pakiramdam mo, ubos na ubos ka na? Yung sitwasyon na halos wala nang lumabas na luha sa iyong mga mata. Mga panahon na hirap na hirap ka nang makatulog sa gabi. Kakaisip kung kaya pa ba. Oo, kaya pa ba ng sariling pagod na pagod na sa dami ng mga problema kong dala-dala. Hindi mabilang na mga pagkatalo at araw-araw na pagkadismaya sa kadahilanang hindi ko magawa yung mga bagay na nagagawa ng iba. Kaya minsan, naisip ko na lang, gusto ko na lang mawala. Gusto ko na lang maglaho na lang ng bigla.